Hindi ako nag-uulit ng ulam eh.
Sardines.
Kung ano yung mahirap.
Okey. Mahirap ng alin?
Oh.
Nay, hinahatak yan, Nay.
Hindi nga. Ibig sabihin ay, ma- ay hindi, tinatutungkabin ko lang.
Hinahatak yan, eh, ba't kinukutsilyo mo? Ah, tinatungkab mo lang.
Mm.
Hindi.
Ay, tinatutungkab ko lang gano'n.
Ah, oo.
Mm, dahil ayan. Tapos, mm. Kaya lang malaki ang
Ayun, saka. Ah,
Hindi ba kayang hatakin, Nay?
Mm.
ah, hindi, matigas eh.
Ayan. Oh, ayan, oh. Oh.
Oh.
<laughs>
Oh, sandali lang.
Ayan. At saka mo hatakin yan. Pagkabukas na, saka mo hatakin.
Ayan.
Ayan, oh, napakagaan.
<laughs>
Mm-mm.
Oh.
Sardines.
Naku, naku, sarap pala ng sarsa niyan.
Ba't, ba't, ba't ito kakaunti ang laman?
Mga ka-jokers, nung araw, napakasarap nitong,
Ilan ilan ang laman ng sardines?
Isa, dalawa, tatlo, apat. Kagabi, anim na.
Naghihirap na sila.
eh, maliliit yun.
<laughs>
Ah, maliliit. Hindi masarap sa pandesal yan.
<coughs>
Sa pandesal masarap.
Saka almusal.
Mm.
Saka mo lagyan ng toyo.
Naku.
Eh, gustong-gusto na rin kayo makaharap ni The King, eh, makakwentuhan, eh.
Oo nga.
Tsaka ni Mayor.
Sayang.
Mayor Vergel, mm.
Oo.
Kung maaga lang talaga, pero kausap ko na rin si ano kanina.
Pero kung naano ko kagabi,
Kung kagabi na ano niyo kasi kausap ko na rin si Marvin, na pupunta ro'n, meron naman sasakyan.
oo, kung naano ko kagabi, nandun tayo.
Oo.
Wala ba?
Maalangan kasi ng pasok.
Ano ka pa naman ang tulog ko? Ah, nag-iisa kasi ako, yung umuulan-ulan pa eh. Maaga ako nagsara, mga alas sais siguro.
Mm. Mm, nawala na yung nawala na yung live natin sa nawala na yung live natin sa ano, sa sa Facebook kasi nga na-interrupt nung tawag kasi aalis na siya ng ano, eh, makikipagkwentuhan din siya kay kila ano, eh, Mayor.
Oo. Nanood, ay, <laughs> oo. Oo. Oo.
Kila Mayor ano.
Kasi pagka kasi kamihan, kaming dalawa o ano, may kaharapan, maganda batuhan ng, oo.
Mm. Oo. Mm, eh, yun pa si The King pa.
Oo.
Nye.
Maganda ka batuhan.
<laughs> Aka okey na ulit yung studio niya, ayos na ulit yung studio ni The King. Mm.
Ah, wala nang live yan.
Oo, nawala yung live ko sa ano, eka titignan ko ulit.
Nako.
Kaya nga.
Ah.
Tapos na. Hello mga ka-jokers, good morning from San Diego, California.
Okay. Oo. Na ano natin, naputol yung kanina, ano?
Oo, naputol yung kanina ito naman sa YouTube tayo, sa YouTube.
Oo. Oo, naputol yung kanina.
Kay Apo Ake Vlog Vlog.
Ah, lipat, lipat po kayo sa <laughs> YouTube.
Mm, Apoke.
Oo. Okay.
Uh, shout out po yan sa Bulacan Bulacan. Uh, nandyan po si si The King.
The King. Mm.
Oo.
Nye!
Oo. Eh, siguro naguhuntahan sila ngayon at saka sila Mayor uh, uh, Vergel Meneses.
Oo.
Okay.
Oo.
Uh, shout out po kay Mayor uh, Vergel Meneses at kay Mayor ng uh, Mayor ng Malolos.
Natividad. Hmm.
Uh, uh, si Parang Christian uh, Natividad.
Mayor Natividad. Mm, siya mayor pa rin tay, siya pa rin ang mayor.
Uh, uh, tapos dito sa Plaridel siyempre, Plaridel siyempre, Mayora Josel Vistan.
Tapos sa ano Baliwag, mm. Mm.
O, at Vice Mayor Mel De Leon. Uh, shout out po sa lahat.
Op
Kahit sa Pulilan po, uh, yung Mayor at saka kwan dyan, binabati ko po.
Mm. Ano ba mayor dun?
Ay, yung bagong hepe namin.
Chua?
Oo.
Sino ba mayor ng pla ng ano, ng Pulilan?
Oo. Eh, yung ano nga pala, yung bagong hepe namin dito sa sa Plaridel.
Opo.
Oo.
Si Jerome.
Uh, Jerome Ragunton.
Ragunton.
Hi, hello. Oo. At sa Baliwag po, uh, Secretary Fred Martin, Vice Mayor Ferdy Estrella at uh, Mami, uh, Mayor Mayora Sonia Estrella. Mm. Hello. At sa San Ildefonso po, oh, binabati ko si paring uh, Vice uh, Rocky Sarmiento.
Rocky Sarmiento. Siya pa rin ba tatay?
Oo, at saka, uh, pagka ano raw, kukontakin ka raw uli. Ni, ano, oo.
Hmm.
Sabi ko, eh, yung pa rin ang kuha natin, yung Ricardo Balonzo pa rin.
Mm.
Uh, pagka kay Myra ka kukontak. Oo.
Mm.
Uh, o si ano nga pala, na nag-birthday kailan si J P, ah, si, oh, si J P.
Oo, Kuya Japes, October sixteen din yun, eh. Oh, Kuya Jeps T V, mm.
<laughs> ah, ah, si Kapak na. Ay.
Kapakno, Gregondo Dennis.
Ah, si <laughs> Dennis.
Mm.
Oh, yung patahi ko riyan, kukunin mamaya. Pakukuha ko mamaya. Ano, may patahi ako rin, tatlong Amerika, tatlong code.
Hmm.
Oo.
Sakop ba ng ano yun, Bulacan, Bulacan?
<coughs> Ang?
Sakop ba ng Bulacan, Bulacan yun?
<coughs> Alin?
Sila Dennis? Ay hindi, Pandi pala yun pla Bulacan pa rin pala yun, oo.
Ay, Pandi. Sa Pandi naman. <laughs> Oh, sako pa rin ng Bulacan, Pandi.
Oo, sa Pandi nga pala. Sakop pa rin ng Bulacan pero
Yung pinuntahan natin sa... Uh, saan ba tayo nagpunta noon? Na meet natin si, ano, yung kasama sa...
Dun nga, kila ano
Hindi, sa Masagana.
Barangay Masagana kay Kapitan na uh, Sandel.
Sante ah, oo yung nakita natin si ano, oo.
Oo, oo. Oh, kay Kapitan Sandel.
Santa Maria din 'yon?
Hindi, Pandi yun.
Ah, Pandi.
Pandi, oo. Sa Masagana.
Mm.
Uh, hi, Kapitan Sandel.
Ah, okey Pasagana.
Nagkita, nakita ko si Kwan, kapatid nila. Doon sa, oh, sa, sa pelikula ni Fernando Poe.
Sino?
Kaibigan ni Fernando Poe, kapatid nila, si uh, Rusty.
Ah.
Rusty Sandel.
West Santel.
Oh, napanood ko yung pelikula ni Fernando Poe eh. Oo.
Oo.
Eh, nandun si Rusty. Lahat po ng taga-Pandi. Ah, hi.
Shout out, shout out.
Ah, uh, si Kwan.
Mga taga Pandi.
Si, naalala ko si Vizcara.
Oo, si ano, si Christian Troy.
Uh, Chris from Troy, Vizcara.
Mm, 'tsaka yung mga ka-jokers natin dito, ayan muna si Apo <unintelligible>
Hi. Ah, uh, tsaka si, nasaan na kaya si ano, yung gumagawa ng barko? <laughs> Ah, so, wala.
Gumagawa ah, si ano Ryan, naku nasa Cebu ilang beses nang nalindol. Si Ryan Hands of Stone.
<coughs>
Nasa Baguio nasa Baguio, nasa nasa Cebu, dun inabutan ng bagyo at lindol.
Sandali. Nasa? Nako.
Nagpo-post nga siya, eh, nag-ano nga siya ng ano.
Ayun, nako, mainam naman at mga ligtas tayong lahat.
Mm.
Ah.
Hindi naman daw nakakamatay ang lindol, eh, ang nakamamatay yung bumabagsak.
Oo. Eh, yung lindol, ala naman, ma, ma, mahihilo-hilo ka lang.
Kapag ikaw ay na anuhan.
Ang nakakamatay, mabagsakan ka ng kuryente, mabagsakan ka ng building.
Mm. Mm, mm, mabagsakan ka ng poste. 'Yun.
Oo. Pero sa amin, sa Bicol, hanggang ngayon nagpapatayan sa lakas ng lindol.
Natabunan pa. Hmm. Hmm. Hmm?
Walang namatay na tao ron.
Lindol?
Oo.
Kalilindol lang no'n, ah, sa Sorsogon.
Oo nga. Pero yun ang pinakamalakas na lindol.
Hmm.
Pero walang namatay doon dahil wala namang mga building doon eh.
Ah, walang nagbagsakan.
Pero hanggang ngayon nagpapatayan ng tao.
Ba't sila nagpapatayan?
Oh, eh nagkapalit-palit ng lote. Oo. Nagkahiwa-hiwalay yung ano. Oo.
Ay, joke lang po mga ka-jokers.
Ay,
Nagpapatayan daw sila ngayon daw sa lindol dahil ang lote, nagkapalit-palit.
nagkapalit-palit.
Ah, kaya pala
Oo. Eh siyempre makikipagpatayan ka. Dati iyan sa'yo eh. Tapos nalipat dun sa...
Nalipat yung mohon.
Oh, eh. Hi, hello.
Mga ka-jokers.
Oh, wag na po natin hangarin yung kasi marami tayong nababasa sa uh, sa cellphone, sa uh, ano, na parang sabik na sabik pa tayo.
Hmm. Hmm.
Na, nalindol na ang Luzon.
Hmm.
Nalindol na ang Bisaya, nalindol na.
Hmm.
Bakit hinahangad nyo pa yung the big one?
Anong the big one?
Oh, yung hinihintay nila, yung pinaka, pina, pinakamalakas na lindol daw.
Oo. Eh, pinaghahanda ang... Eh, yung ba naman paghandain, pagdasalin nyo ang tao, hindi yung tatakutin nyo. Hindi, iyon lang ang puna ko rito sa, nababasa ko rito sa ano.
Hmm. Social media, ano ba nababasa niyo sa social media?
Oo, na, ha, eh di, darating ng the big one, eh, mawawala raw sa mapa Luzon. Oh, huwag ganon.
Hmm.
Oo, parang sabik na sabik kayo dumating yan.
Hmm.
Turuan nyo ang tao na magdasal. At tulungan yung magdasal.
Hmm, tama.
Huwag yung tatakutin nyo. O, meron kasing mga mahihina ang kuwan eh.
Hmm. Inaatake na?
Mahihina ang puso.
Loob.
Oo.
'Pag nabasa, eh, gano'n, eh.
Huwag ganon. Kasi ano yan eh, pananakot yan. Oo.
Hmm, hindi naman paalala lang naman siguro tay, hindi naman pananakot?
Hindi.
Na mag-iing hmm.
Eh pa kasi, biro mo, mahati raw, ano, maghihiwa-hiwalay daw, maaalis sa mapa ang Luzon.
Hmm. Hmm.
O, eh, paano ang kuwan, tao? Hindi ganon. Turuan nyo ang tao na magdasal para wag matuloy ang sinasabi niyong lindol. O, yung mga nag-aano rin, mga sabik na sabik sa lindol.
Hmm. Hmm.
O, eh, iwasan natin yan.
Iwasan dapat.
Totohanan yun. Das, dasal lang kailangan natin.
Ano dapat sige. 'Yun, number one dasal, matutong bumalik loob sa Panginoon, magsimba, si Lord iniintay lang na ang tao ay manumbalik.
Oo. Oo, yun ang numero uno. Oo. Yun lang. Hindi yung tatakutin nyo yung, oh, meron hindi na makatulog, paano raw ba dumating? Sus.
Ano ba ang mas higit na dapat katakutan?
Oh, ah,
Katapusan ng mundo, katapusan ng buwan?
hindi yung katapusan ng mundo, ta, walang inggitan doon.
Oh.
Kasi pag natapos ang mundo, oh, masyado raw nakakatakot. Mat- oh, eh, <clears throat> pag natapos ang mundo, may utang ka sa akin, may utang ako sa iyo, quits tayo. May kasalanan ka sa akin, may kasalanan ako sa iyo, quits tayo. Tapos ang mundo, ano nakakatakot doon? Ang nakakatakot yung katapusan ng buwan. Oh, a twenty-eight pa lang, kagaya nung kuwan eh. A twenty-eight pa lang, kinakabahan na ako. Oh, magbabayad ka sa kuryente, magbabayad ka sa apartment, magbabayad ka sa uh, telepono, magbabayad ka sa wifi.
Bakit? Oh.
Oh, may, naku, yun ang nakakatakot mga ka-jokers.
Lalo na't ku
Yung katapusan ng buwan. Pero yung katapusan ng mundo, hindi, hindi nakakatakot yun.
Lubos na nakakatakot ang katapusan ng buwan kaysa katapusan ng mundo.
Oo. Oo, wala, wala tayong dapat pangambahan dyan sa katapusan ng mundo.
Dapat magdasal, manalangin, manampalataya.
Magdasal tayo. Oo. Eh, tayo pa, ito pang Pilipinas, pinaka, pinaka-relihiyosong bansa ito.
Magpursige. Ayan. Mm.
Dahil iminulat, uh, dinala ng Kastila ang Kristyanismo rito sa Pilipinas. Uh, five hundred four years na dito sa Pilipinas ang Kristyanismo.
Hmm. Hmm.
Uh, dahil uh, fifteen twenty-one, O nang dalhin ng Kristyanismo rito sa Pilipinas. Oo.
Hmm.
Eh, kaya tayo, relihiyosong bansa.
Hmm.
Marami lang mga, siyempre may mga iba-ibang uh, paniniwala nila na nagpapaliwanag.
Sekta, ah, paniniwala.
Wala namang problema yon. Dahil sa Panginoon din naman ang kuwan nila. Uh,
Kaya isa ulit isa ulit paalala tatay, ang tamang paalala ay?
ay magdasal tayo.
Hmm, magdasal, manalangin.
Oo. Uh, humingi tayo ng uh, ano, wala talagang, oh, kahit na huwag tayong humingi.
Gabay.
Mag-isip lang tayo. Pasasalamat sa Panginoon dahil nabubuhay tayo. Dahil uh, ang Diyos, hindi mo pa sinasabi, iniisip mo pa lang, alam na niya.
Tama.
Oo.
Amen.
Uh, pero ibahin natin ang usapan. Shout out dyan sa kay uh, ano, diyan kay Emil Justiniano.
<laughs> Opo.
Oh, diyan sa California at saka si Joe, sila mag-asawa. Uh, Dory Estrella, uh, Rudy uh, Bautista, uh, nandyan sila ngayon.
Opo.
At saka si ano, si yung si Konsehal uh, uh, Kay Bautista. Hi, Apple. Uh, kumusta kayo mag-asawa dyan? Uh, uh, nan, nanonood kaya si nanonood kaya si Dory?
Mm. Oh, si Tita Dory kanina nanonood sa la sa sa ano, sa sa F B.
Oo. Oo, nanonood pa rin ngayon yan.
Oo.
O, kasi may may sasabihin lang ako kay Apple.
Mm.
Ano, September na ngayon, ano?
Opo.
Ah, Oktubre. Magno-Nobyembre na.
Oo.
Oo. Ah, ala, sasabihin ko lang kay Apple na itong edad ko na ito, mag-u-otsenta na ako.
Magno-Nobyembre na ano. Oo.
Hindi pa ako nakakahawak ng dollar. Hindi, totohanan.
Dollar.
Oo.
<laughs>
<laughs> Yung U S dollar, hindi pa ako nakakahawak na.
Ano bang dollar ang hanap baka coins? Ah, U S.
Oo.
Ng U S dollar.
Oo. Malapit na ang birthday ko na naman, uh, February twenty-three.
Nanonood ba siya?
Sana nandito sila Dory sa birthday ko.
<laughs>
Pero si Emel sigurado nandito.
Mm.
Uuwi yun ng February. Oo.
Yes.
Anak, Father Bernie Justiniano, shout out.
Hello ma'am. Mm.
O, nandito sa Parulan yun sa twenty-three.
Ah, magmimisa siya ulit?
Oo.
Sa San Clemente. Mm. Nung ano sa Bintog, eh, si Father Joey din, eh, nandiyan, eh.
Na. Mm-mm.
Father Joel Gatus.
Teka ha, kumuha lang ako ng inumin.
Mm.
Okay. Ayun. Ah, ito.
'Yon. Mga taga ka-jokers diyan sa buong mundo natin, thank you so much sa patuloy na pagtangkilik niyo po kay Tatay Rick, 'wag po kayong
Oo. Lahat yun, eh, kumusta na kaya si ano? Ah, hindi na tayo napapasyalan, no? Hindi na tayo napupunta sa kanya.
Sino po?
Oo, si Lolo Vino and family.
Ay, oo. May boyfriend na siya ngayon, sila si ano, si ano nga ba ano ni ano, ni Edmar Batak.
Sila. Oo. Si, si Kuwan, si Ja- ano?
Si Edmar Batak.
Edmar. Oo.
Mm.
Oo. May
May ano na, jowa na si ano, si si Lolo Vino.
may show, may syota na si Lolo Vino.
Oo. Mm.
Okay, ah.
Si Abdul
Kailan kaya kasal? Ah, <laughs> dala tayo sa kasal. Oo.
Kasi nga si ano, eh, nag-ano, nagbakla-baklaan, si Edmar Batak and bin ano niya si Lolo Vino, pinrank niya.
Ah. <laughs>
Kaya si Lolo Vino siyempre hindi naman niya kilala, kaya ayun, tuwang-tuwa yung mga ano, nagbakla nagbakla-baklaan kasi si ano, si Edmar.
Hi, Lolo Vino.
Siya si Abdul ano ba yun?
Oo.
Nakalimutan ko basta nandun sa ano niya sa 'Yun ang bagong content kasi ni ano, eh.
Si, si Marcelo.
Hindi, si mismo si Edmar Batak.
Ah.
Yun mismo.
Ah, hindi, si Marcelo kaya.
Wala, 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 wala sila wala na yung ano nila, eh, yung Lolo Vino, oo.
Ah, wala pa, walang kuwan. Ah.
Hayaan mo 'pag nagkaroon ng pagkakataon magawi ulit, magka-ano na lang, umayos-ayos lang ulit.
Ako,
Mm, sa isang buwan baka sakali.
oo. Ah, bati tayo ng bati, yun napakalapit, hindi natin mabati.
Mm. No, shout out.
Oo. Musta Sheila Sanggalang.
Mm.
Lahat ng ano, hayaan mo kakot, kagagalitan ko yan.
Sino?
Abay, napakarami naghihintay sa barangay, siya hinihintay.
Oo, siya nasa kanya susi, eh. Siya ang clerk ng barangay, nasa kanya susi.
<laughs> Mga, mga naka, naghihintay rin, sabi ko rin sa mga tao, hayaan niyo at kagagalitan ko yan. Dapat ikaw ang nauuna.
Oo.
Uh, eh, ang salita naman ni Sheila, kaya ako nahuhuli, nagdadala pa ako <laughs> sa inyo ng, ng almusal niyo.
Eh Oh, shoutout mo ulit, shoutout.
<laughs> Uh, shout out kay uh, Sheila Sanggalang, uh, dyan sa Barangay Hall ng uh, Banga Second, Plaridel, Bulacan.
Ng?
Hi.
Kaya siya nale-late kasi
Lahat po ng nandyan ngayon. Oo.
Mm, kaya siya nale-late kasi dinadalhan ka pa niya ng pansit saka
Oo. Oo, dinadaan pa, dinadaan niya pa sa akin yung pansit at pansit ay yung
pansit at pandesal.
at pandesal.
Mm.
Eh, kaya na-atraso, minsan kakatukin pa niya ako at natutulog pa ako. Uh, Shout out kay... Uh, pasensya na kayo.
Oo. Mga ka-jokers, kayo diyan kamusta?
<coughs>
Wilford, good morning, rock and roll.
Oo.
Yes, nag-live din si tatay kanina sa ano, F B na-interrupt lang kasi may tumawag.
May tumawag. Oo.
Eh, ngayon hindi tayo makapag-live kasi na ano yung signal, mahina.
Mm-mm. Kaya yan, mga ka-jokers.
Ah, kapal na ang buhok niya.
Marilu Olistre, good morning mga ka-jokers. Marilu Olistre. Nick Ramos, good morning Tatay Rick.
Si?
Nick Ramos.
Oo.
Joan Asea, good morning.
Ayun ba?
Roderick Lozada, Dios Namarhay.
Pumas Marhay na.
Good morning po, Kapitan Jamon Punsalan.
Oo, good morning.
Eric Marlon Ramos, good morning.
Kapitan at saka si Kapitan June Sayo. Oo.
Lolita Gastole, good morning.
History?
Apo, Tatay Rick.
Ah, si Lito. Lu Oo, hi Lito.
Mm.
Nasa Bicol ngayon yan yata.
Okay. Cormel de la Rosa, C N Babasanuelan, good morning.
Hi, hello.
Magandang umaga po sa inyong lahat, mga ka-jokers. Sa patuloy na pagsuporta kay Tatay Rick, good morning po. Lalo-lalo sa pamilya ni Jocelyn, Joanna Sea, kay Christopher. Mm-mm.
Oh, Christopher. Oo, si Christopher, naalala ko, nakalimutan tantang, ano?
Uh, tantang, tanto ko.
Tantang, tsantaw ko.
Tanto ko, oo.
Oo, kasi medyo yayamanin ng ang apelyido eh.
Mayamanin na apelido. <laughs> Oo.
<laughs> Oo. O, ang mga uh, dyan sa uh, bus pala.
Uh, uh, sa mga ka-jokers natin, sa mga
Uh, kumusta nga pala si Saan kaya si uh, uh, Bossing uh, Glenn Bistan?
nasa Amerika yata si Boss Glenn eh.
Nasa Amerika na yata. Uh, uh,
Mm-mm. Nasa Amerika yata si Boss Glenn. Oo, di ko rin na ano, di ko rin nakakamusta pa.
uh, uh, para
Wala na yung ano niya, yung yung junction ba niya okay pa?
ano, sarado.